Kadalasan ito yung nagiging problema ng mga nagtutour, nagiging over baggage pabalik. Kaya ito yung mga ginagawa ko usually, ah, kapag magta-travel. I'll make sure na the day before na mag-travel, magsusukat na ako. Ah, and I'll make sure na yung isusuot ko is babagay dun sa isang pair ng sapatos na dadalhin ko. Yes, isang sapatos lang ang dinadala ko. So since springtime ngayon sa Georgia, May nineteen yung aming biyahe. five days and four nights lang kami. So nagdala lang ako ng anim na dress dyan, and then pantulog, extrang t-shirt, and then yung pangloob, um, extrang towel kasi hindi ako gumagamit ng towel sa hotel. And then, um, siyempre yung mga, uh, toiletries natin. So maliliit lang na item ng toiletries, ano. And then, yun yung mga bagay na dapat, uh, tip yun na dapat mag-aala tayo ng isang kilo man lang. Kasi pagbalik natin, syempre mamimili tayo ng mga souvenir, pasalubong. So just like me, uh, five days and four nights sa Georgia, eight kilo lang yung allowed sa amin and then isang backpack. So kaya, uh, nag-alat ako dyan ng, um, one kilo para anytime na may bilhin ako mga souvenir is hindi ako magkakaroon ng prob- problema. Now, pagdating naman sa pagpunta sa Ben Gurion, kung kay caregiver dito sa Israel, ako po is, uh, laging nagte-train lang kasi napaka-convenient at napakamura lang po ng pamasahe papunta sa Ben Gurion kung sa train kayo sasakay, which is eighteen shekel lamang. So, at the same time, ang biyahe po ay napakabilis lamang. Walang traffic, ano, syempre train kasi, diba? So, napakaaga kong nakarating dyan. So, from Herzliya to Ben Gurion, parang thirty minutes lang yun na biyahe ko. At isa pang number one tip, dahil napakaaga ko sa airport, usually tayo mga nagta-travel, napakaaga natin, diba?
Girls, where are you going?
Magbaon po tayo para hindi tayo magutom sa pag-aantay. So, yan lang mga tip at sa susunod, share ko pa sa inyo iba. Bye!